Hindi na ako mahuli na buhay! Magkakamatayan muna tayo!
Tabi mo! Tabi! Miss, huwag ka mag-alala. Hindi ka maano, mga otoridad kami.
Ikaw, masyado kang pilya talaga. Pahingi naman.
Pagbila na kalahati, Winston.
Magkano?
Kalahati lang.
Mahilig ka talaga sa saging, ano?
Ikaw, gusto mo pa? Ha? Ako gusto ko pa eh.
Hindi na ako maaari magtagal pa. Baka abutan ako ng mga pulis.
Anong sasabihin ko pag hinanap ka nila?
Sabihin mo, hindi mo alam.
Eh, saan ka magtatago?
Marami kong mga kaibigan.
Eh bakit naman kailangan mo pang umalis? Ang hina-hina mo kasi sa diskarte. Sabi mo mga hold-upper yung mga taong yun. Bakit iiwas ka? Saka, di ba sundalo ka? Ikaw pa ang papatayin nila. Kaya dapat lang na lumaban ka.
Awol na ako. At wala na akong balak bumalik sa serbisyo.
Paano na ako ngayon? Wala na tayong pagkakakitaan.
Huwag kang mag-alala. Padadalan kita ng pera. Para makapagpatayo ka ulit ng negosyo. Alis na ako. Mm, mm.
Hmm.
Sige.
Sige na, umalis ka na.
Mag-ingat ka, ha. Pag-ingatan mo yan.
O sige, bye.
Masarap dito yung ano, matris ng baboy, tsaka tsara. Ha? Kahit konting pagtingin.
Boss, hot towel.
Kahit konting pagtingin. Mm, sarap. Ah. Mm. Ah. Ang gagaling sa'yo. Ikaw.
Boss. Bala.
Tingnan niyo! Tingnan niyo! Tingnan niyo kung anong nangyari.
Magandang umaga sa'yo. O ano, kumusta na mga bata?
Mabuti naman. Pero wala sila eh. Nasa mga nanay. Salamat nga pala dun sa ibinigay mong pera. Nabayaran ko tuloy yung utang sa punerarya.
Huwag mo intindihin yun. Nakuha mo na ba yung mga death benefits ni Mando?
Hindi pa eh. Wala pa akong nakukuha. Marami pa raw dadaanan ng papeles. Kung sino-sino pang pipirma. Baka abutin pa raw ng mga ilang buwan bago ko makuha. Bakit ganun, boy? Isinubo na ni Mando ang buhay niya para sa bayan. Konting benepisyo lang na nararapat para sa kanya. Pinahihirapan pa kami.
Huwag ka mag-alala. Tutulungan kitang makuha ang mga nararapat para kay Mando.
Salamat.
Kung wala kang pera, ano ipalalaman mo sa anak ko? Combat Diyos?
Matindi rito. Lumalaban ka sa na hindi mo alam kung sino ang tama o mali. Ang masakit pa nga nito, ang kalaban mo, kapwa mo Pilipino.
Mabuti pa kayo. Binabayaran ang serbisyo niyo sa bayan.
May iba riyan. Para sa bayan din ang ginagawa. Isinusubo rin ang buhay, pero walang inaasahang kabayaran. Eh bakit naman kailangan mo pang umalis? Ang hina-hina mo kasi sa diskarte. Sabi mo mga hold-upper ang mga taong yun. Bakit iiwas ka? Ka, di ba sundalo ka? Ikaw pa ang papatayin nila. Kaya dapat lang na lumaban ka.
Napakalaking pera itong tinatarget natin. Kapag nakuha natin ito at mapaghati-hatian, ay pwede na tayo mag-retire habang buhay ng tahimik. Ang pera ay manggagaling sa isang bangko sa Binondo. Ilang tao ang magwi-withdraw at dadalhin sa Ermita. Tatambangan natin sila pagdating sa Jones Bridge.
Salamat naman, nagbalik ka. Kumain ka na ba? Ipaghahain kita. May pagkain pa dyan.
Huwag na. Hindi naman ako magtatagal eh.
Aalis ka na naman.
Subong-subo na ako, Mirna. Kailangan umalis na ako. Itong tandaan mo. Kaya ako ginagawa lahat ng ito ay para bigyan ka ng magandang kinabukasan.
Hindi talaga kita maintindihan.
Kunin mo to. Tago mo yan. Pag nagipit ka, gamitin mo. Magtayo ka ng isang maliit na negosyo. Alis na ako.
Oh, boy, napasyal ka. Kamusta?
Dumaan ako para kumustahin ang kalagayan ninyong mag-iina. Pero hindi na rin ako magtatagal.
Eto, okay lang. Nakakaraos naman. Papasok na nga si Junior eh, itong opening ng classes. Ah, dito ka na maghapunan. Ipaghahanda kita. Sandali ah. Huwag malikot ah.
Walang oras! Alam namin na meron ka sa loob! Lumabas ka na nakataas ang iyong mga kamay! Sumuko ka na! Napaliligiran ka namin! Hindi na ako mahuli na buhay! Magkakamatayan muna tayo!
Ah, mga higala, ani ako may karon dapit sa niini nga luyo sa Hasmin Pension kung hain nagatago si Boy Amores.
Ano? Sige! Sige! Lumabas kayo! Sige! Lumabas kayo! Ano? Sige! Sige! Lumabas kayo dyan!
Bayaan niyong ako magpasuko kay Boy. Sige, ingat ka.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Boy. Boy. Tapos na ang labanan. Patay na lahat ng mga kalaban natin. Panalo tayo, boy. Tayo na. Tayo na, boy.